So, we are back again mga kabikers, kaballers, kapalikpik at mga tropa ko sa computer. Anong balita sa inyo at anong balita sa akin? So, mga kapalikpik, nakakalimutan ko pala no, na i-flex sa inyo yung isa nating channel, yung Granite Limbata, no? So, yung isa sa mga species natin, no? Ito yung pangwalong channa na natin na inaalagaan. So, nandito siya, no? Although, pinakita ko no last time yung dati, pero hindi ko talaga siya napiplex, no? So, nandito yung ating giant gourami. Nandito yung stewart natin at yung Channa Limbata. Yun, granite. Wow! Ang ganda na ito mga kapalikpik. Talagang karoon ako ng interest na alagaan to kasi very unique yung kulay niya. Parang cookies and cream, no? <laughs> May nakikita kasi ako na mga nagbablog na ang tawag nila cookies and cream. Dahil nga batik-batik ito, parang tsokolate at milk na pinaghalo. So tingnan natin mabuti kung ano itsura nito. So kapalikpik, ito po yung sinasabi ko sa inyo na granite limbata. No? Ang ganda ng itsura nito, nakakatuwa. At lumaki na siya. Mga 3 inches na yung size na itong ating Channa Limbata na to. At nasa 10 gallons tank lang siya. Yan, no? At kinukondisyon ko to. Medyo mailap tong isda na to, no? At hindi talaga siya katulad ng ibang species ng Channa na nakikipaglaro at territorial talaga. Like itong stewart natin dito. Yan, no? Kahit anong palagpag mo dyan, hindi yan gagalaw. Yan, no? Diba? O, yan. Ayan ang stewart natin na high grade. Pero itong si Limbata natin, medyo ano to eh, takot. Takot yan eh. Tumatakbo kagad. Kaya yung kanyang ano, isa, ayan, magulo. So ito, ano, sana lumaki ng gusto to sa atin at papalaki nga natin ng maganda. Ayan, nakakatawa to eh. Pero pag lumaki ng konti, lipat din natin sa magandang tank. Pero right now, yan, dinidevelop natin. At medyo gutom na yan. Talagang gutom na yan dahil hindi ko talaga sila pinakain today kasi nga diet siya ngayon, diet sila ngayong araw na to. Walang kain sila ngayon. Ganda, oh, yan. Oh. Nakakatuwang tingnan, oh. Yan, yung pinokus natin mabuti. Medyo maingay yung ating aerator, no? Kasi malapit dito nakalagay yun, yung aerator natin. Yan. So, ito yung ating granite limbata. Oh, ayan, oh. Pinurchase natin to no September 1. So, September, October. So, Lakpas isang buwan na siya sa atin at malaki na siya, 3 inches. Yung coloration niya, magbabago pa siguro to dahil yung kulay niya sa ano, alam ko ibang kulay niyan eh, parang orange yung ano niyan eh. So tingnan na natin yung magiging upgrade nito kung ano magiging itsura. Yan. Buti naman nakisama, no? Kaya na ipopokus natin. Yan. Okay na okay. Ang ganda, di ba mga kapalikpik? O yan, oh. Oh. Ang ganda na itong isda na to. Tapos yung last time na pinicture ko sa inyo, yung Channa Andrao. Ngayon, very healthy, very aggressive. Nakakatawa na siya talaga. So talagang mga nag-aalaga ng mga Channa dyan, eh wag muna kayong madaliin, no, na magiging okay na lahat. Talagang darating yung time na medyo mangangapa pa yung mga Channa natin. Hindi pa sila makikipag ano sa atin, makikipaglaro, no? So, talagang ganyan eh. Lalo na to, pag medyo naging mature na to, siguro magiging okay na to. Yan, mga kapalikpik, flex na flex yan para sa inyo, para kung meron mga interesadong makita tong isda na to, yan, oh. Iba actually, nakadepende yan, no? Iba-iba yung itsura ng mga granite. So, depende sa pattern na makuha nyo. So, iba-iba. Pero almost parang ganyan na rin yung makuha nyo. Ganyan yung kulay. Parang gray and dark brown na may light brown. Yan. So, yan mga kapalikpik. Ito, nanonood sa atin yung ating Stewarty. Yan, oh. Laki na rin ito. Halos same lang sila ng size, no? Siguro mga 3 inches na rin to. Yan. So, next time, iano natin yan. So, may talisay leaves yan. Same thing na with that, meron din talisay. Yan. So, ito yung setup natin dito. So, pinapalaki na natin to. At pag medyo okay na, yun, lagyan na natin sa lugar na kung nasan sila dapat, no? So, ayan. Last flex na natin. Tingnan nyo na mabuti, mga kapalikpik, kung gaano kaganda. Diba? Nakakatuwang alagaan. So, meron din ako isa pang Channa na gusto sana, no? Yung Channa, ano, Asiatica na, anong tawag na ito? Yung platinum, no? Medyo mahal lang, pero tingnan natin. Palakihin muna natin itong mga alaga natin dito, tsaka na lang tayo bumili nyo. No? Tingnan muna natin kung paano natin i-ano. Alright, kapalikpik, thank you! So, okay mga kapalikpik, hanggang dito na lang at maraming salamat ulit sa pag-subscribe sa akin kung nag-subscribe nga kayo at panonood dito sa aking video. Hanggang sa muli mga kapalikpik. Woo!